Ayan guys, sa likod ng maraming pa-order, marami rin tayong hugasin, mga lilinisin. Ayan, katatapos ko lang gumawa ng yema cake. So, kaninang umaga, gumawa rin ako ng paninda sa school. Tapos, ito na ang, ang nakatambay ngayon. Waiting sa akin maghugas. Pero mamaya pa yan guys dahil wala pang tubig. O, ayan guys, ganyan ha. So, hindi simple ang magluto na mag-isa ka lang. <laughs> Tapos walang tubig. Actually, kung may tubig sana, nabawasan na yan. Pwede namang mag-imbak guys, pero mas, mas ano kasi, mas mahirap kasi nagbabasa-basa kapag gagamit ka. Tinatabo-tabo mo lang yung tubig. So, mas maganda kaya maglinis ng flowing ang water. So, yan lang muna guys ang update ha. Para makita nyo naman yung itsura ng aking kusina. Charot, kay ate pala. <laughs> Kusina ni ate. Bye!